Hello, mga mi! Today pala is galing kami sa pedia ni William, 9 months visit. Kasi dito sa US, hindi siya every month pumupunta sa clinic or sa, what do you call this one? Sa check-up for the, anong tawag nun sa atin kasi, di ba, ipa-immunize. So, sa atin, every month, pinapapunta. So, dito is every first month niya, second month, and then third month, then 6 months, 9 months. So, ganun. And then 1 year, hanggang sa mag 1 year old. So, this month na 9 month niya na visit, wala siyang vaccine na na-receive. So, hindi siya tinurukan. Yay! And then, pumunta kami follow-up check-up kasi the other day, nag-check up din kasi kami dahil may lagnat nga siya at sipon. So, ngayon, kagabi, grabe talaga yung iyak niya. Mga 1 hour siguro na iyak niya. Hindi siya mapakali, lagi siyang umiikot, lagi siyang yung nagbe-bend talaga siya sa sakit siguro. May nararamdaman siya. Hindi ko talaga alam kung ano nararamdaman niya. Wala na siyang lagnat. And sipon na lang. So, kagabi, napansin ko na parang hinihila niya yung sa likuran ng tainga niya. Parang ginaganon niya. Ginaganon. So, akala ko hair niya lang kasi mahaba yung buhok niya dito sa likod eh. At saka meron siyang namuong pimples from using the helmet nga. So, hindi ko siya pinapagamit this time ng helmet. Ngayon, so sign na pala yun. Pumunta kami sa pedia, na-check yung tainga niya. Nagkaroon siya ng, anong tawag nito? Infection. So, may infection siya sa kanyang right ear. Ayaw din niya itong ipakita sa pedia. Parang siguro nga masakit. So, meron siyang antibiotic for 10 days, I guess, I remember. Kung narinig ko, tama ba yun? Tapos, nangyari pala yun kasi nga, because of the fever and also yung mga tube canal daw sa ating ear connected sa ating nose and, you know, it's na may namuo at kaya pala nagka-infection yung kanyang tainga. So, meron siyang ear infection kaya wala siyang tulog. So, the other day na nagpunta kami sa doktor, hindi pa to nakita ng kanyang pedia mismo pag-check sa ear niya. So, nung nawala na yung lagnat niya, saka pa ito nag-develop. Ngayon, monitor siya for 10 days nga mayroon siyang gamot na binigay.
Hi! Sus, grabe yung iyak niya kagabi. Hindi ko talaga siya mapigil. Kahit padedein mo, ayaw niyang uminom. Nag-lose ng weight siya since nagkasakit siya. Ayaw niyang kumain, ayaw niyang magdede. So, awareness lang, mga mino. Pag yung baby nyo is mayroong hinihila pala sa likod or ginaganon yung tainga, meron pala yan siyang sign. So, one of the symptoms is, yun na yun nga. Yun yung may problem siya sa ear. Hi, William. Say hi. Good morning. You smell poop. You wanna